Oh, Jordan, ba't nagbibihis ka na? Nagmamadali ka ata. Akala ko ba dito ka matutulog sa bahay ko?
Ah, ma'am, hindi po kasi ako pwedeng magtagal dito eh. May naghihintay po kasi sa akin sa bahay.
Bakit? May asawa ka ba? Di niya ba alam yung trabaho mo?
Hindi naman po sa ganun, pero kailangan ko na talagang umalis. Tawagan niyo na lang po ako pag kailangan niyo ulit ng serbisyo ko.
Alam mo ba, Jordan, kaya ko namang tustusan yung pinansyal na pangangailangan mo eh. Basta, sa akin ka lang. Para makaalis ka naman dyan sa trabaho mo.
Ma'am, may mga dahilan po ako kaya ako ginagawa tong trabaho na to.
Sige na nga. O nga pala, ito yung bayad ko sa'yo sa pagdilig mo sa bulaklak ko. At may kasama pa diyang tip. Kasi nabasa mo pati hardin ko.
Talaga, ma'am. Maraming salamat ah. Malaking tulong na to para sa pangangailangan namin. Ma'am, pag kailangan niyo ulit ng serbisyo ko, tawagan niyo lang ako.
Oo naman talaga, tatawagan kita kasi mamimiss ko yan, yung mahaba't malaki mong hose na nagdilig sa bulaklak ko.
<laughs> Ikaw talaga, ma'am. Sige po, handa ko na mabuti tong hose ko para sa inyo. Sige, ma'am.
Sige.
Alis na po ako.
Sige, bye. Hatid na nga kita.
Sige, ma'am. Mauna na po ako.
Sige, Jordan. Ingat ka. Tatawagan kita ulit. Mamimiss kita.
Salamat ah. Sige po.
Sige.
Nak, dito na si Papa. May pasalubong si Papa sa'yo.
Totoo po ba, Papa?
Siyempre, anak. Di ba, sira na yung tsinelas mo. Kaya, binili kita ng bagong tsinelas. Ito, oh. Ayan, tingnan mo.
Maganda po ba ito, Papa?
Oo naman, anak. Si Papa pumili niyan eh. Akin na, suot natin sa'yo. Ayan, oh. Ayan.
Ayan, ang ganda. Bagay na bagay sa'yo, nak.
Salamat po, Papa, ha. May bago na akong tsinelas.
Eh, di lang yan, nak. May sorpresa pa si Papa sa'yo. Alam mo ba, nagkapera si Papa. Para yun pangdagdag sa ipon natin para sa operasyon ng mga mata mo.
Totoo po ba, Papa? Sana makakita na po ako.
Nak, gagawin lahat ni Papa para makakita ka lang. Nak, pag nakakita ka na, huwag mong iiwan si Papa, ah. Kagaya ng ginawa ng mama mo sa atin.
Salamat po, Papa. Mahal na mahal po kita.
Mahal na mahal din kita, anak. Ito yung ipon natin, oh. Ma'am, magandang gabi po, ma'am.
Pwede ka ba ngayon? Just name your price. Ako bahala.
Sige po, saan po tayo motel?
Sumakay ka na lang. Ako nang bahala.
Ma'am, kanina pa tayo paikot-ikot eh. Saan po ba talaga tayo? Akala ko ba mag-check-in tayo sa motel?
Alam mo, mali ka ng iniisip mo. Hindi ako ganong babae. Tinawag lang kita kasi gusto ko may malabasan ng sakit na nararamdaman ko.
Pasensya na po kayo, ma'am. Sige po. Andito lang po ako. Papakinggan ko po kayo. Pwede po kayo maglabas ng sama ng loob niyo.
Alam mo, pare-pareho kayong mga lalaki. Mga manloloko? Binigay ko naman lahat sa'yo ah. Naubos? Pati sarili ko? Tapos, ito bang gigaganti mo sa akin?
Sige, ma'am. Ilabas niyo lang po lahat ng sama ng loob niyo. Makikinig po ako. Hindi ko po kayo iiwan dito.
Gago ka? Sa araw pa ng kasal natin? Malalaman ko yung pagtataksil mo? Hindi mo alam kung anong inabot kong kutsa sa mga kaibigan ko pati sa pamilya ko?
Sige, ma'am.
Naubos ako! Hindi mo alam?
Umiyak lang po kayo, ma'am. Sige, ma'am. Makikinig po ako sa inyo, ma'am. Hindi ko pa kayo iiwan dito.
Binigay ko lahat para sa'yo! Naubos yung sarili ko! Tapos ito? Ito yung igaganti mo sa akin! Wala kang konsensya! Nakakainis ka! Ha? Nakakainis ka! Naubos yung sarili ko sa'yo! Ha?
Sige, ma'am. Umiyak lang po kayo, ma'am. Hindi ko po kayo iiwan dito, ma'am.
Nakakainis ka! Alam mo yan? Alam mo ba? Gusto ko na wakasan yung buhay ko!
Ma'am, huwag mong gagawin yun. Ma'am, huwag mong gagawin yun. Mas mahalaga yung buhay mo kaysa sa lalaking nanloko sa'yo. Marami pang darating sa buhay mo, ma'am. Sigurado ako, may tunay na tao na magmamahal sa'yo, ma'am. Huwag mong iisipin yung mga bagay na yun, ma'am. Ma'am, kaya mo yun, ma'am. Ma'am, okay lang ba? Ako na lang magmamaneho para mabawasan naman yung sama ng loob niyo habang nagdadrive kayo. Mukhang mahirap para sa inyo magmaneho eh. Ako na lang po. Sige po, lipat po ako dyan.
Hello? Jordan? Si Joy to, yung dati mong customer.
Ah, ma'am, ikaw pala.
Naalala mo pa ba ako? Pwede ka ba ngayon?
Pasensya na, ma'am, pero matagal na po ako nagbago.
Ah, ganun ba? Okay lang. Nakonsensya naman ako.
Maawa naman po kayo sa asawa niyo. Nagpapakapagod sa ibang bansa, nagtatrabaho.
Ma'am, sana po maging aral po ako sa inyo. Lahat po tayo kayang magbago. Sana po ikaw din.
Sige, salamat Jordan. Salamat sa paalala mo sa akin. Sige, ingat ka na lang palagi. Sige, bye.
Sige po. Mag-ingat po kayo lagi. Salamat.
Tao po? Magandang hapon po.
Pasok.
Ay, magandang hapon.
Kayo pala, ma'am.
Oo.
Buti, natuntun niyo yung bahay namin. Pasok po kayo.
Sige. Nagtanong kasi ako sa bar kung saan kita nakilala at dito ako nila pinapunta. By the way, I'm Mia. Pasensya ka na pala last time at saka <laughs> nakalimutan ko din yung bayad ko sa'yo.
Naku, wag na po, wag na po. Wag niyo na po isipin yun. Ang importante, nakatulong po ako sa inyo.
Ay, sige.
Ako nga pala si Jordan, ma'am.
Ay, nice to meet you. Jordan, if you don't mind, may I ask, bakit ka pala napunta sa trabahong yon? I'm sure na meron kang dahilan.
Ma'am, dati po kasi akong ex-convict. Sa kasalanang hindi ko naman ginawa, pinagbintangan lang po ako. Tsaka simula nun, nahirapan na akong makahanap ng trabaho. Wala nang tumanggap sa akin.
Dahil lang ba talaga doon? Jordan, sabihin mo lang baka may matulong ako sa'yo.
Papa, may bisita po ba kayo?
Nak! Teka lang, dandahan, dandahan. Dito, oo, may bisita si Papa. Ma'am, anak ko po. Hindi po siya nakakakita. At ako lang po yung inaasahan niya. Kaya ako po ginagawa tong ganitong trabaho. Simula nung iwan kami ng nanay niya. Kaya po, gagawin ko lahat para lang mabalik ko yung mga paningin niya.
Naiintindihan kita. Siguro, may rason din kung bakit tayo nagkakilala. Tatapatin na kita, Jordan. I'm a medical doctor, an eye surgeon. At, iha, tutulungan ka ni tita. Mabalik lang ang mga paningin mo.
Totoo po, ma'am. Napakalaking tulong na po yan sa amin, ma'am. May konting ipon po ako dito.
Huwag na. Ilaan mo lang sa pag-aaral ng anak mo. Pagdasal na lang natin sa Diyos at gabayan yung mga kamay ko na muling makakita yung anak mo.
Napakabait talaga ng Diyos. Sa kabila ng mga ginawa kong kasalanan, pinakilala ka pa niya sa akin para ipaalala na hindi ko kailangan gumawa ng masama. Ma'am, maraming salamat ah. Kung alam niyo lang po na kung gaano ako kasaya simula nung dumating ka sa buhay namin ng anak ko. Sorry po.